Yes, madam.
Tsaka ano, sandok. Panluto.
Yes, madam.
Ay, saan yung manok mo?
No, sa ilalim. Di mo ba nakakita? Bulag ka.
Saan? Wala nga ayon oh.
Hindi, hindi yan. Isda yan.
Ha?
Ah? Hindi no.
Ha? Dog.
Ay, gagi. Nadulas pa ako.
Malinis yan?
Oo.
Sige, wait mo.
Wait mo. Malinis daw kasi tulo ng ulan.
Okay, so what's up? Luluto kami ng adobong manok.
Manok palaka maton.
Ah, adobong palaka. At ito yung aming tagapagluto. Uy!
May papansin ka?
Ay, ito pala oh. Si Yakamaru. Ay! Oh!
Ay, <laughs> hindi ako marunong.
Buli.
Wala yan. Eh, bagal naman.
Pagluto?
Bayon tangani ay ikaw magraja, tigo ka. Tigo ka magluto.
Ewan.
Malamang.
Saan mo nakuha yung pangalan mo? Bakit Maro?
Ay, ada na ito ang ano.
Milig ba ka sa
Ang ilaw.
Wala mayo yan.
Abaw.
Mukha bang ako nagpangalan sa sarili ko nung pinanganak
May...
Tawag ka ni mama mo.
ako? Ay,
Ano?
Siya na lang.
ada na ang ilaw ta, ah, nagaigpat-igpat. Hindi maayos ang pagsaksak nun.
Ay, patayin mo daw.
Ay, Elsie, kay Ada to.
Patayin mo na doon.
Madyalam pa kating. Ano yan?
Kaya, patayin mo na.
Samahan mo ko. Ay.
Eh, wala naman, wala man multo.
Ano yan?
Eh, na ano ka naman eh.
Tumutulo, oh, yan oh, yan oh.
Pabayaan mo na. Masarap nga yan eh.
Baka madumi.
Yo! Kadiri, kating.
Patay mo muna yun. Ilaw doon.
Oh, hi!
Ay, ay!
Anuhan mo lang, aning takbuhan mo tapos balik agad.
Ma, samahan mo ma.
Kuya, tumutulo, oh.
Eh, bahala ka dyan. Wala naman yan. Hindi naman.
Ah!
Hindi nga. Bahala ka.
Matuyo na to.
Ah, ewan ko sa'yo. Okay lang. Okay lang yan.
Oo, good. Hayaan mo tu- tumutulo to.
Eh, bayaan mo na nga. Yan, ganyan lang.
Ganyan. Tapos, yung ano dito mapupunta.
Oo, oh, siyempre. Ganyan talaga pag nagluluto ka eh.
Ah, sunog.
Takot-takot ka dito, wala namang multo dito eh. Ah, ah. Bakit may tubig?
Papakuluan yung manok. Okay.
Ay, oo nga.
Latang hindi ka marunong ah.
Wag, wag. Hindi ako marunong magluto. Kumakain na ako niyan eh. Ba, kumakain.
Masarap nga yan.
Kadiri ka, ting.
Oo, masarap yan pag tulo yung ano, yung tubig galing sa bubong.
Ilan ba tayo?
Bahala na yan. Bahala na ang Panginoon. Ay! Ay! Bakit? Asay! <laughs> Ilaw lang to, ilaw. Hindi video, oy.
May mga, eh, ano. Ilagay mo na.
Pwede na, lagay na.
Wait lang ha, wait lang. O, sige. O, tama na! Ang dami!
Masarap nga madami, may sabaw.
Sabaw.
Buisit ka.
Oh, sayang yung tubig. Inumin mo. Huwag mong
Na ron.
iwag ko sa'yo. Op, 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 op. Ay. Penge, penge.
Dasuro pa, video dugyot-dugyot ka, ting.
Kuya, baka isang inuman ko lang to.
Bala ka. Sige, gagto, Lola. Maiwag ka?
Ah, ubos. Charim pam pam, charim pam pam, charim pam pam, charim pam pam, charim pam pam.
Yan. Sayaw, sayaw.
Sananana, san sananana, chari chari cha, chari pam pam,
Mm, ang ganda talaga ng bakla ay.
chari cha, chari cha, chari pavan, chari pavan, san sananana, san sananana,
Ay, iwan ko sa'yo.
O, sige, hindi kumukulo.
chari chari chara.